Isang magandang tanghali po para po sa lahat po ng ating po mga kababayan. Shout out po sa lahat po ng ating po mga followers sa ating pong Facebook at ganoon din po sa ating mga subscriber po sa YouTube. Ah, isang magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Ah, guys, andito po ako ngayon sa dito po sa may junction po, guys. Ah, katatapos ko lang pong kumanta. Ah, inuna po muna natin ang maghanap buhay. Tapos ngayon, dahil nga sa tapos na po akong kumanta, dahil nalubat na rin yung aking pong speaker, kaya ito po, gagawa na naman po tayo ng panibago natin pong video. Ah, kaya pagpasensya nyo po guys kung ano man po ang ating pong makukuhang video. Ang mahalaga po, ah, makita po natin at malaman po natin ng ating pong mga kababayan ay naghahanap buhay din po dito sa ating paligid. Hindi lang po ako naghahanap buhay guys, kundi pati rin po ang ating po mga kababayan na marami din kung saan paligid ang marami naghihirap at marami naghahanap buhay para mabuhay at para din kumita. Kaya kung papansinin niyo po guys, tayo po ay nasa palengke.